Update po ang aking garden na wala namang kumakain ng ampalaya. Kaya pinapahingi na lang natin kung sino-sino may gusto. Ayan po. Naglawitan pa rin. Kumbaga si Lino Mandigma, shout out sa'yo bro. Ang iyong ampalaya ay malapit nang mamatay. Ito naman sa akin, ngayon pa lang sumisibol. October na, November na. Yung nga lang walang kumakain. Sayang. Sa dami ng bunga, nakakasawa rin. Kahit na matamis ay walang kumain. Kaya minsan nakaka-high blood na sa dami ng bunga. Wala tayong mapagbigyan, ubos na lahat. Kaya dyan na lang napupunta. Bahala na siyang tumubo next year kung may tutubo. At ang aking bird's eye na sili lumalaki. Kaya sabi nga ni Joe Faith, kung may tinanim, may anihin. Madami pa rin ang aking ampalaya at ang sili, 1,000 pesos per pound. Sarap siguro nito sa itlog. Oh, sayang. Mag-winter na. Nahihinog na. Ay, nako. Napakasimpleng magtanim po ng ampalaya. Tugkel mo lang. That's it. Dilig-diligan mo na. Sawa ka na sa kakapitas ng bunga ng ampalaya. Ang ginagawa ko tuwing umaga, nagkakape. Nilalabas, nilalawit ang lawit para lumawit sila. Yan ang aking update ng ating matamis na ampalaya. Oh my God, nakaka-high blood sa dami.
Kaya hopefully pag ako'y nag-retire at bumalik sa aking garden, ganito rin sana kaganda. Baka hanggang dito lang ako. Oh. Ito yung native na ampalaya na gaganyan lang yan, oh. Gaganyan. Pero dahil sa laki ng aking, tignan mo yung dahon niya, yung kamay ko, malalaki. Kaya effective talaga ang organic gardening. Sana matuwa kayo pag kayo nagpitas o nagtanim ng iyong ampalaya dahil sa dami ng bunga ng iyong ampalaya. Pag may dilig, talagang mamumunga. Pag walang dilig, tigang. Kaya bilib ako sa mga nabubuhay na cactus dahil sa kahit na walang dilig ay napaka gaganda nila yung iba. Ampalaya kong karne, ampalaya kong itlog, pakbet, wenno pakbet. Wenno dinengdeng, aminen nga alam mo. Oh, nakaligtaan ko to ah. May mga ampalaya na hindi ko na naisabit, nailawit. Up, oh, isupay. Yung pa isa. Ito. Ayaw. Ayan. At ayan pa. Yan ang aking matamis na ampalaya. Hitik na hitik sa bunga. Ayan. Sarap ang feeling ng maraming bunga. At lalo na kung ganyang kaganda ang iyong ampalaya. Sarap ng dahon, lalaki.